Magandang gabi, mga kababayan sa Pasig at sa buong Pilipinas. Ako ang inyong gabay. Ngayong gabi, handang suriin, himayin at sagutin ang nagbabagang tanong: sino ang pipiliin ng Pasig sa 2025? Ang reporma ni Mayor Vico Sotto na napatunayang nagdulot ng bilyong-bilyong benepisyo sa lungsod o ang pangako ng ayuda at malalaking infrastruktura ni Sarah Discaya na may bahid na kontrobersiya? Kung ikaw ay isang Pasigueño o simpleng Pilipinong gustong-gusto ng matinong pamamahala, itong episode na ito ay para sa iyo. Kaya't ihanda ang inyong kape, i-mute ang cellphone at samahan natin ang labanang ito ng prinsipyo laban sa pangako. At bago natin simulan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pindutin mo na yung subscribe button na yan, i-like ang video at i-ring ang bell para hindi mo na ma-miss ang mga susunod nating talakayan. Mga kababayan, simulan natin sa hinintay natin ang record ni Mayor Vico Sotto sa loob ng 6 na taon. Si Vico ay naging simbolo ng good governance sa Pasig. Ano nga ba ang nagawa niya? Una, sinawata niya ang lumang kalakaran ng kickbacks sa procurement. Alam natin sa maraming lungsod, ang mga proyekto ay may SOP, Standard Operating Pagnanakaw. <laughs> Pero sa ilalim ni Sotto, ang bilyong-bilyong piso na dating napupunta sa bulsa ng ilan ay naisave at ginamit para sa serbisyo. Halimbawa, mula 12,000 scholars noong 2019, umabot na sa 28,000 ang mga scholar sa Pasig ngayon. Ang mga pampublikong merkado, binaba ang upa ng mga stalls ng mahigit kalahati. At ang mga ospital, Pasig City Hospital ay kinilala ng DOH bilang isa sa pinakamahusay na lokal na ospital sa bansa na may no balance billing policy. Ibig sabihin, libre ang serbisyo para sa mahihirap. Pero hindi lang yan. Si Vico ay nagdala ng transparency, ang mga kontrata, bidding at proyekto ay bukas sa publiko. Ang Pasig ay kinilala bilang modelong LGU, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi maging sa ibang bansa. Pero mga kababayan, ang tanong, sapat ba ito para manalo ulit siya? O kailangan ba natin ng mas makintab na pangako? Ngayon, pag-usapan natin si Sarah Discaya, ang businesswoman na nangangako ng smart city at agarang lunas. Si Discaya, kasama ang kanyang asawang si Kearney, ay may-ari ng St. Gerrard Construction, isa sa 41 quadruple A construction company sa bansa. Pero bago ka ma-excite sa kanyang mga plano, himayin muna natin ang kanyang kampanya.
Simula pa noong 2024, bago pa man opisyal ang kampanya, si Discaya ay namigay na ng ayuda, pagkain, medical missions, at iba pang tulong. Sabi ng isang source, umabot na sa 1 bilyong piso ang ginastos nila sa mga ito. Ang kanilang slogan, kaya ba? Kaya this. At ang pangako, may mga bagong ospital, housing condominiums, transport terminals, at isang 11 na palapag na universidad. Pero mga kaibigan, mag-ingat tayo. Ang St. Gerrard Construction ay may record ng mga issue. Noong 2020, ito ay blacklisted ng DPWH sa loob ng isang taon dahil sa pagkabigo sa mga proyekto. Sa Pasig, ang kanilang proyekto sa Barangay Bambang ay sinuspindi ni Sotto dahil sa kakulangan ng permit at paglabag sa building code. At kamakailan, isang smear campaign laban kay Sotto ay natunton sa compound ng St. Gerrard kung saan isang PWD ang pinilit magsalita laban sa mayor. Ang tanong, ang mga ayudang ito, tunay bang galing sa puso o bahagi ng isang mas malaking plano? At kapag nanalo si Discaya, sino ang kikita sa mga hinintay nating infrastruktura? Hindi kaya ang St. Gerrard mismo? Ngayon, dumako tayo sa puso ng labanang ito. Ano ang gusto ng mga Pasigueño? Ang reporma ni Vico ay napatunayang nagdudulot ng pangmatagalang benepisyo. Pero ang ayuda ni Discaya ay nagbibigay ng agarang ginhawa. Sa isang banda, ang good governance ni Sotto ay nagbigay ng dignidad sa serbisyo. Wala nang palakasan sa City Hall. Pero sa kabilang banda, ang mga medical missions at pamimigay ni Discaya ay direktang tumutugon sa pangangailangan ng mahihirap. Pero mga kababayan, mag-isip tayo. Ang ayuda ba ay sapat na dahilan para kalimutan ang mga reporma? Ang mga pangako ng malalaking proyekto ay kayang pantayan ang napatunayang track record. Si Discaya mismo ang nagsabi ng good governance ni Sotto ay nagpabaya sa health at education. Pero totoo ba ito? Ang datos ay nagsasabing hindi. Ang Pasig ay nangunguna sa universal healthcare at ang bilang ng mga scholar ay nadoble. At wag natin kalimutan ang online na labanan. May mga ulat na coordinated na fake accounts na sumusuporta kay Discaya at humihila pababa kay Sotto. Isang Facebook page, The Journal Pasig, ay nahuling gumagawa ng smear campaign laban kay Sotto at natuntun ito sa compound ng St. Gerrard. Ang tanong, kung kailangan ng ganitong taktika, anong sinasabi nito tungkol sa kanilang kampanya? Mga kababayan, narito na tayo sa dulo ng ating talakayan. Ang Pasig ay nasa isang sangandaan. Sa isang banda, si Vico Sotto na may track record ng transparency, efficiency at tunay na pagbabago. Sa kabilang banda, si Sarah Discaya ay nangangako ng agarang lunas at malalaking proyekto. Pero may lamat ang record ng kanyang kumpanya.
Ang tanong, ipapalit ba ng mga Pasigueño ang napatunayang reporma sa pangako ng ayuda? Ang sagot ay nasa kamay nating mga botante. Pero bilang mga Pasigueño o bilang mga Pilipino, kailangan natin mag-isip ng mas malalim. Ang ayuda ay pansamantala, ang reporma ay pangmatagalan, ang mga proyektong may bahid ng duda ay hindi kailanman makakapantay sa isang pamahalaang tapat at maayos. Kaya sa Mayo 12, 2025, kapag bumoto kayo, tandaan, ang boto mo ay hindi lang para sa ngayon, kundi para sa kinabukasan ng Pasig. Piliin ang reporma, piliin ang prinsipyo, piliin ang Pasig na hinintay natin. Mga kaibigan, salamat sa inyong oras ngayong gabi. Kung nagustuhan ninyo ang talakayang ito, huwag kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. I-ring ang bell para updated kayo sa mga susunod nating episode kung saan tatalakayin natin ang iba pang mahalagang issue sa ating bayan. Kung may opinion ka tungkol sa labanang Vico versus Discaya, i-comment sa baba, reporma o ayuda. Ano ang pipiliin mo? At para sa mga Pasigueño dyan, ipaalam ninyo sa amin kung ano ang pulso ng inyong lungsod. Hanggang sa muli, mga kababayan, maging maingat, mag-isip ng maayos, at magpasya ng tama. Magandang gabi at kaya ba? Kaya this sa tamang pamamahala.